So nandito po tayo, no, sa Liwasang Bonifacio, no, kung saan at uh, ito unti-unting uh, nagdadatingan na yung ating mga ano uh, mga kababayan, no. At uh, ito tuloy-tuloy lang yung uh, laban, no. At uh, itong laban na ito, uh, nakikita na natin, no, na uh, gulo-gulo na ito dahil uh, nandiyan sa Senado talagang uh, damay-damay na sila diyan, no. Talagang uh, kalkala na ng baho, no. So pag uh, ganyan na ganyan na gulo-gulo na yan, no, ay uh, <clears throat> may kahihinatnan yan, ha. So abangan natin yung mga susunod, no. Ayan, ito po yung uh, tent ng uh, People's Initiative, no. Laban ang uh, labanan ang uh, corruption, no. Panagutin ang salarin. Ayan yung mga nakasulat dito mga kababayan. At uh, ito naman itong uh, ating mga kasamang mga vlogger, no? So patuloy po at uh, umaasa na mayroon na patutunguhan tong uh, kanilang pagtitiyaga dito mga kababayan. So tuloy-tuloy yan, no? Tuloy-tuloy lang yung uh, ating coverage, no, hanggat uh, uh, may mapapanagot, no, sa katiwalian na nangyayari. So mahirap na, no? Mahirap na dahil nga yung uh, nangyayari sa Senado, talagang damay-damay na sila dyan, no? So yung mga nananahimik, no? Yung mga nananahimik, talagang uh, pati pamilya, lahat, no? Uh, labasan na ng uh, ano, kalkala na talaga, no? Kalkala na ng uh, kanya-kanyang baho mga kababayan, no? So marami pa tayong uh, aabangan na magsusulputan, no? Magsusulputan na handang nang magsalita sa nangyayari na ito. So kailangan talaga may mapapanagot sa uh, mga pangyayari na ito. At uh, yan yung uh, abangan po natin mga kababayan. Yung uh, EDSA dos, no, na nagpatalsik sa dating uh, ano uh, administrasyon. So diyan rin nagmula sa Senado. Ganyan rin ang gulo sa Senado, no? Kaya itong uh, gulo sa Senado na ito na diyan na nag-uumpisa na ang usok. So pag uh, ano yan, no, kumalat na ng kumalat kasi nagsimula sa usok-usok pa lang, no? Pero nakikita na natin nagniningas na mga kababayan.
At uh, yung mga viewers naman natin, no? At uh, yung mga kababayan natin, no? Uh, taong bayan. So tumitsimpo lang yan. Tumitsimpo lang yan. Alam naman natin yan na galit na rin sila sa pangyayari sa ating uh, bansa, no? So kumukuha, kumukuha lang yan sila ng lakas, kumukuha lang yan sila ng tiyempo, no? At uh, sa oras, no, na magbago yung isipan ng A F P natin at uh, pananagutin niya yung mga nasa likod ng uh, mga ano na ito, likod ng gulo na ito, no, para uh, magtuloy-tuloy na yung ating bansa, no. Napag-iwanan na tala- talaga tayo, no? No? So sa Asia tayo na lang yung uh, ano uh, kulilat mga kababayan. So lahat po ng mga bansa na tinuruan pa natin, no, para umunlad, dito pa sila nag-aral sa Pilipinas. So sa ngayon tayo nang uh, tumitingala sa kanila mga kababayan. So mag-isip-isip po tayo mga kababayan at uh, ano ito, no, uh, matindi na itong uh, nangyayari sa ating bansa. No, nakikita po ninyo yung ating mga senador, pala, labasan ng uh, baho, labasan ng ano, imbis na makagawa sila sa kanilang uh, trabaho na makagawa ng batas para sa nakakarami ng ating uh, mga kababayan, para sa ikaunlad at ikabubuti ng ating mga kababayan. So ito nga, inuubos nila yung oras nila. At uh, hindi lang oras yung nauubos dito mga kababayan, kundi pati yung uh, kaba ng bay, uh, ano, yung budget, no? Hindi naman pwede na walang uh, pera na nagagastos diyan. So alam naman ninyo, uh, bawat batas na ginagawa kaya malaking pera ang uh, nakalaan diyan. So itong uh, ginagawa nila na walang batas na nagagawa pero uh, pera, no? Lakas ng uh, laki ng pera na uh, ano uh, nagagastos, no? Uh, at uh, itong mga pinag-uusapan na pera mga kababayan ay uh, nakakalula, no? Nakakalula itong mga pera na pinag-uusapan, mali-malita, bilyon, no? Eh kung uh, ganyan kadaming pera mapupunta lang sa mga mahihirap at uh, ano, uh, magawa ng ano ng ikakabuti ng mahirap, so wala nang maghihirap sa ating bansa. Grabe po mga kababayan. So uh, patuloy po kayong tututok sa ano uh, pangyayari.
Nandun ka po ba sa Mendiola kanina?
Ha?
Nandun po ba kayo sa Mendiola kanina?
Wala sir eh, hindi ako nakaano doon eh. Dito ako galing.
no? Patuloy tayo tututok sa nangyayari sa ating bansa, no? Hindi po tayo ano, no, uh, uh, maging vigilante po tayo, no? Ito nga at uh, itong mga kasama natin mga vlogger, ano, so halos uh, yung iba ay uh, hindi na umuwi, no? Uh, laging nakaantabay, laging nakaantabay sa mga nangyayari, no? So at uh, para may ulat sa ating mga kababayan yung mga nagaganap sa ating mga kapaligiran. So sana po na magkaroon na, no, magkaroon na ng uh, kalinawagan itong mga nangyayari sa ating bansa. So patuloy po tayong uh, tumututok, no? Patuloy po tayong uh, nagmamasid, no? So sana po uh, kayo rin po ay uh, tuloy-tuloy rin ng uh, suporta at uh, yan ang nagpapalakas sa aming loob, no? Na suungin yung mga ganito mga klase, medyo uh, delikado rin, no? At uh, kaya kahit delikado, kaya talagang uh, pinipilit namin na makapagbigay kami ng uh, mga update sa inyo mga kababayan, no? Kagaya nung uh, nakaraan, no? So talagang uh, sakripisyo kami na nag-aantabay doon sa Valle Verde dahil nga may natanggap tayong impormasyon, pero hindi naman, no? Uh, kasi yung uh, impormasyon na natanggap natin unvalidated rin yun, hindi validated, pero uh, unconfirmed, kaya nga nandoon tayo para ma-confirm din. O, ganun po yung uh, aming uh, ginagawa, no? So tiyaga talaga. At uh, kagaya nito, at uh, mag-iisang linggo na itong ating mga kababayan dito na nag-aantabay, no? At uh, patuloy, no, na lumalaban sa katiwalian sa ating bansa.
Pero kung nakaupo siya, hindi na yan ipaliwanag.
Ayan nga, in-explain niya nga sa plenary ngayon eh. Siyempre, magpapaliwanag siya ngayon sa mga kasamahan niya.
May
Sige, Ricky Boy, bilis! Habang nag-ano, habang di pa pa siya matapos magano.
Which is, abogado yan. Hindi pwede paikot-ikutin yan.
Nasa ba yun? Pati nga yung pera ng
I've been in public service for twenty-seven years. I have never been accused nor charged with corruption. This is the sterling record which they are trying to tear down, and I tell you, they will not succeed. I will defend myself, Mister President, against these malicious and false allegations. In fact, I have already filed and will be filing necessary and appropriate charges against my accusers and prove them wrong. And with the help of the Almighty.
Oh, malobat.